O, ganito. So, napakalayong straight na naman ito mga part. So, enjoy na natin ang biyahe mga part. So, ano, mga unggoy. Oh. Ayan pa mga part oh. Oh, may baby unggoy. Yun oh. Nakikita ba? Ang dami talaga dito unggoy oh. Yung may baby oh. Baby unggoy, tabi po. Oh, nandito ang kanilang ano. Ah, dito sila mismo sa parting ito. Yung pa, ang laki. Tabi po. Oh, ang dami. Yun pa. Yun oh. Ayun pa oh. Yan oh. <laughs> Yan. Yun, ang laki na nga doon oh, sa itaas. Yun ata yung pinaka ano, pinakaama. Oh, ang daming bata oh. Oh, tabi-tabi po. First time kong magkita ng ganyang kadami. Oh, ito ata ang ama oh, lalaki. Ayun pa oh. Ayun, ang dami pala oh. Okay, nakakain nila yung mga ano. Oh, puro mga baby halos. Ang dami. <laughs> Okay, andito tayo mga parts sa Barangay Wawa dito sa Nasugbu. So sa Batangas City may Barangay Wawa din mga part. O ito mga palaisdaan. O dito sa ating harapan ay kabundukan. O, time check ulit, 7:43 ng umaga. Medyo mabagal tayo ngayon dahil kagagaling lang natin dun sa pinakabayanan nitong Nasugbu. So medyo may traffic, madami sasakyan. Medyo doon tayo na ano, natenga ng ilang minuto. So ito, diretso na ulit. So ito na, dito na magsisimula yung parteng pabundok mga part.
Oh, ito na yung ano, magsisimula na yung mga parteng paakyat ulit. So siguro naman ay medyo lalamig na ulit dito mga part. Oh. <laughs> Matarik. Medyo nawawala na yung hatak ni Blossom. Medyo ramdam ko na nahihirapan na siya sa kahit sa mga simpleng paahon lang. Halos nararamdaman ko na talaga. Hindi kagaya nung bago pa na sobrang tawag dito, yung basta maano siya, hindi siya nahihirapan sa ahon. So ngayon ay halos ramdam na. So mga galing na to mga to. Mga pag-Kaybiang na, pabalik na agad oh. Oh! <laughs> Kita nyo yan oh. Kung bibilisan nyo dyan mga pato, masarap kung makakapagmabilis. Pero hindi nyo naman na-appreciate yung ganda ng mga nadadaanan. Sarap talaga. <laughs> Oops. Magandaan dito. Uy. <laughs> Kurbang-kurba yun ah. Hindi pa naman tayo maalam mag-banking. Parang lagi akong overshoot eh. Okay, stop over na tayo dito mga part. Ito yung aking tinambayan dati na mahabang ano, tuwid. So, mag-aalmusal muna tayo kasi ano bang ano, umalis ako ay 4 mahigit. Basta gumising ako kanina ay 3 o'clock ng umaga. So, nagkape lang ako bago umalis sa bahay. So, napaaga din ang gising si Mami at ayun, pinabaunan ulit tayo ng maalmusal natin ngayon. So, pinaggawa ko ng ano, ng piniritong saging para sa ating almusal. So, kakainin ko lang mga part. Sabayan niyo ako mga part habang namamahinga ako dito.
Medyo may laman-laman ang aking tiyan. So magpapalipad lang ako mga part ng ating kalapate dito sa kahabaan nito. So shoutout nga pala kay Ma'am Roan. Siya yung nagpangalan dito sa ating drone na kalapate. So nag-comment siya dun sa aking pinost na video sa Facebook page ko na ayun, dahil sabi ko nga walang pangalan pa itong ating drone. So sabi niya ay kalapate. So why not? Kasi yon, kaya ang dahilan ng pagkaka-crash ng ating ano, pagkasira ng ating drone na yung kalapate, ay kalapate na lang ating papangalan. Ayun. <laughs> Nakapagpalipad dito miski malakas ang hangin mga part. Nabura ko kasi yung video ko dito noong last time na nagpalipad ako dito ng drone. So iba na yung ano, iba na yung view ngayon. Halata naman na tag-init kasi sobrang ano na, tuyo na ng ano ng paligid nito mga taniman dito ng mga palay. So likumin ko lang ito at diretso na tayo kasi meron na lang tayong 21 minutes sa ating ano SD card. So ayun. <laughs> Kailangan natin makarating ng Kaybiang Tunnel ng bago maubos itong ating SD card. So may nakasabay ako dito, kaya pala tumigil yung itong dalawa. Nagpapalipad ng drone. Nagulat na lang ako katabi ng aking drone yung ano, kanilang drone. <laughs> Oh, grabe. <laughs> Napakaganda pa din talaga ng ano, ng palayan, no. Kahit na siya tuyo, pero napakaganda pa din. Ang ganda pagmasdan mga part. Oh, nung huli natin punta dito yan, oh. Puro tanim ay palay. Tapos ngayon ay ano, babagong bungkal, siguro ay panahon na din para magtanim ulit ng panibago. Napakaganda.
Okay, recording. Todo na natin to. <laughs> Ito na yung huling nalalabi na minuto ng ating SD card at mapupuno na. So alam nyo ba mga part kung bakit talaga ako nandito? <laughs> Last time na nagpunta ko dito ay sinabi ko na ano, na babalik ako kapag ayan, nagkameron na tayo ng Insta360. So noong panahon yon ay nangangarap ako na magkameron ng Insta360 mga part. So ngayon, kumbaga ito yung pinaka-rest back na ano, <laughs> pagpunta natin dito ay meron tayong 360. So pinangarap ko dati, sabi ko, ang ganda nitong balikan kapag ano, kapag may 360 na tayo. Grabe. Sana naman may pumitik sa akin, putik wala eh. <laughs> Wala namitik sa akin. Naghihintay sila doon. Sana may pumutik, putik. <laughs> Mga tropa natin doon, oh. Wala na pitik. Ang dami kayo mamimitik in fairness. Noong dati ay ano, sina Chelsea B at saka si RK Moto ba? RC Moto bro. Yung pumitik sa akin diyan. Ayun, dun sa last turn. <laughs> Mamaya magpapapitik tayo. So sabi nga doon sa lagi kong na ano, na nanonood ako ng ano, ng live at saka ng mga comment doon sa pitik ni Chasey B ba o Chasey B? Basta madam. <laughs> May mga ano nagko-comment na ano, namimili daw lamang na naka big bike ang kanila pinipitikan. So sa akin naman palagay ay hindi naman sila namimili. Lahat naman ay napipitikan nila. Kaso may pagkakataon lang na talagang may nakakalampas mga part. Kaya yon, hindi nila napipitikan. Kaya hindi naman nila kasalanan yon. Pero kung gusto niyo talaga na siguradong mapitikan kayo, ay sadyain niyo sila. O kumbaga tumigil kayo doon sa kanilang pinaka place nila doon sa last turn at magsabi kayo na pitikan niyo sila. Yan. Pitikan nila kayo. O malapit-lapit na mga part. 3 minutes na lang ito. Isang kurbadahan na lang ay ano, mararating na natin. O paubos na pala. O halos mag-empty na itong aking ano, Insta360. <laughs> Woo! Ano, kumusta na Daki? Kumusta ka dyan? <laughs> Konting-konti na lang, makakarating na tayo sa Kaybiang.
Okay. Woohoo! Grabe, sarap, ang lamig. Ah. Woohoo! Yes. Ah, lamig, pasok na pasok sa aking helmet. Woo! Grabe, ano, kamusta Daki? <laughs> Ano ang pakiramdam ng nakarating sa Kaybiang, Daki? Ha? <laughs> Grabe. Ay. So, gaya ng dati mga part, tambay lang tayo ng kaunti. Dito muna ulit tayo. Atin muna ang rarating ito ang Ternate, Cavite. Yan. Tapos iikot na tayo. Ayo. So, hindi na tayo magbibili ng kung ano-ano kasi busog na naman tayo. Napakadaming pabaon sa atin ni Mami. Okay. <laughs> Busina nga tayo eh. Oh, <laughs> tama na yun. Oh. Grabe. Sobrang dami mga part na ano, na nagsiswimming ngayon dito sa dagat. Pero napakaganda talaga ng dagat dito mga part. May nadaanan ako kanina na sobrang crowded. Pero na napakasul pa din ng dagat. Oh, yung babang yan oh. Ang daming tao dyan mga part. Lahat yan ay mga resort itong ating nadadaanan ito. Lahat ay nag-o-offer ng mga kubo, cottage. Ay, lalo na yan, mga pababang yan. Yun, doon sa may kabilang yon. O, hanap lang tayo ng matatambayan dito. Makalabas na itong mga part ng Kaybiang. So talagang sinadya ko lang na pumasok ulit doon at ayun, atin yang ano, sinama si Daki sa loob. <laughs> At syempre para makuna na itong 360 yung loob ng ano ng Kaybiang Tunnel. So hanap tayo dito ng ano, pwede nating tigilan. Syempre doon sa malilom. Yun, oh, yun, yun. Sa kabilang yun.
Ang ganda nung nakaisip niya mga view deck na ganyan, ano. Pinakapahingahan ng mga nagra-ride. Yun, mga unggoy. Oh. Ayan pa mga part, oh. Oh, may baby unggoy. Yun, oh. Nakikita ba? Ang dami talaga dito unggoy, oh. Yun, may baby, oh. Baby unggoy, tabi po. Oh, nandito ang kanilang ano. Ah, dito sila mismo sa parting ito. Yun pa, ang laki. Tabi po. Oh, ang dami. Yun pa. Yun, oh. Ay, pa, oh. Yan, oh. <laughs> Yan. Yun, ang laki na nga doon, oh, sa itaas. Yun ata yung pinaka ano, pinakaama. Oh, ang daming bata, oh. Oh, tabi-tabi po. First time kong magkita ng ganyan kadami. Oh, ito ata ang ama, oh, lalaki. Ayun pa, oh. Ayun, ang dami pala, oh. Okay, nakakain nila yung mga ano. Oh, puro mga baby halos. Ang dami. <laughs> Oh. <laughs> Nakakatuwa. Grabe. <laughs> Kung dati ay ano, nung pagdaan ko dito ay may nakita akong isang unggoy pero hindi ko na videohan. Naka-on ba tayo? Ayun. <laughs> Sakto. Naka-on tayo. <laughs> Okay na, pwede na malobat itong ating GoPro. Okay, 8 minutes pa. <laughs> Nakahanap ako ng ano, ng medyo malilim na parte dito sa may medyo kurbada na konti pero hindi naman siguro delikado dito. So may nadaanan tayo dun sa kabilang parte doon. Dahil pa kurba to. Yung mga ano, isang batalyong unggoy, nakakatuwa. Dahil nung nagpunta nga tayo dati ay naghahanap ako ng unggoy. Dahil sa napapanood ko sa mga video ng mga nagpupunta dito, ay nakikita lang dito sa tabing daan ng mga unggoy. So yon, nagkita tayo dati pero isa lang yon, isang piraso. Tapos hindi pa natin na-videohan. So ngayon, ayun, sana ay na-capture natin. Pero sa palagay ko naman nakuha natin. Ang dami, napakadaming maliliit na ano, na Na unggoy, nakakatuwa. So hindi ako first time nagkita ng unggoy mga part ha, pero natutuwa ako na ngayon ako nagkita ng ganong kadami na unggoy. So medyo nakakaramdam ako ng antok at dahil na 3 AM pa ng umaga ako nagising. At ayun, buti na lang at ayun, may baon tayong chocolate na galing pa din kay mami na yun natin kakainin ngayon. So pang ano lang, pang tanggal antok lang. Nagtitingin-tingin ako baka sakaling dito sa pwesto ko ay ano, meron pa din. Siguro naman mawawala na yung ating ano, antok. At mahaba-haba pa yung ating babiyahin pa uwi. Mga 2 oras at kalahati, siguro aabutin ng 3 bago tayo makauwi. Pero dire-diretso na tayo mga part. Matapos nito ay wala na tayong sesigwayan sa diretso. At na ano na naman natin ang goal natin, nakuha na. Nakadaan tayo sa Fantasy World. Napuntahan natin yung arko ng Nasugbu. At ito, nakapunta tayo sa Kaybiang Tunnel. At ayun ang pinaka-bonus, nakakita ko ng isang batalyong unggoy. Inom muna ako. Okay, gear up. Ayun. Wow, nakapag-refreshing na. Nakainom din ng tubig na malamig. Okay, diretso na tayo mga part. Nakatambay na naman tayo. Nakapagtanggal na tayo ng antok. Time check, 9:21. Oh, meron na atang paparating. Ayoko makipagsabayan sa ano, mga naka big bike, lalo sa kurbada, baka masabitan ako. Okay, dire-diretso na tayo mga part. Grabe ang ating ikinargang 100 kanina na 5 bars, T3 bars na lang uli. Matakaw na ata si Blossom. Yun, nag-4 naman pala. So siguro abot na yan hanggang makarating tayo sa bahay. Hindi na tayo magagas. Ah, sarap, medyo malamig pa din dito. Pero subukan ko mga part na sa Tagaytay dumaan pabalik para iwas tayo sa init. Crowded masyado. O mga ano dati. <laughs> Bakit pag ako'y gaganto si Senyas parang tapos nang pumitik yung mamimitik? Tingnan natin, hanapin ko kung ano magiging itsura. So sana mapitikan tayo dito sa ano, sa last turn. Madami dito mamimitik.